Anong distrito nga ba tayo? Sino nga ba congressman natin? Ano? Sino nga ba ang congressman natin? Nasa tamang distrito ako. Nasaan na ang aking props? Kagabi may apple ako, ngayong gabi. Nasaan na? No. Labas mo ang props ko. Ano sinasabi niya sa inyo? Be! Naisahan ko kayo. Ako meron. Kayo wala. Sino ang congressman natin? Klarong-klaro na yan, ha? Congressman, huwag na huwag mo ilalabas yung dila mo. Nung magkausap kami sa telepono, sabi niya sa akin, diretsuhin ko na daw ang taong bayan. Ingon siya, diretso na daw istoryahon o hangyoon ang katauhan. Na nakikiusap siya sa inyong lahat na iboto diretso ang sampo na senator ng mga Duterte. Una na, si Bong Go, si Bato de la Rosa, si Jimmy Bondoc, si Apollo Quiboloy, si Vic Rodriguez, si J B Hinlo, si Raul Lambino, si Doc Marites Mata, si ang dalawa, Phillip Salvador at Rodante Marcoleta. Yan ang uh, masaya ako. Yan ang uh, sampung senador na pinapakiusap ni Pangulong Duterte na diretso ang boto. Block voting, straight. Bakit kailangan straight ang boto? Unang-una, pag hinaluan nyo ng ibang grupo o ibang politika, magkakagulo lang. Dahil laging mag-aaway. Wala nang nagagawang programa, proyekto, wala nang nagagawang tamang serbisyo dahil busy sa away ang mga opisyal sa gobyerno. Pangalawa, kapag block voting at sobrang dami ng boto, mahirap siya habulin sa dayaan. Dahil malayo ang agwat ng mga boto, hindi kayang habulin sa dayaan sa makina. Pangatlo, kapag nagkakaintindihan ang mga kandidato kung saan ba talaga tayo At ano ba talaga ang kailangan natin gawin? Ang kailangan natin gawin, ituloy ang nasimulan ni Pangulong Duterte at ituloy ang tunay na pagbabago. Hindi yung sinasabi ngayon na may bagong Pilipinas, pero may nagbago ba sa bayan natin? Paulit-ulit lang. Maraming rason, paulit-ulit lang ang kahirapan, paulit-ulit lang din ang pangako. Wala namang nagbago. Lalo pang nagugutom ang mga tao, lalo pang dumadami ang naghihirap. Eleksyon noon, kampanya, twenty pesos per kilo ang bigas, kalimutan tatlong taon. Ngayon, darating na ang eleksyon na naman, merong twenty pesos na kilo per kilo na bigas sa Visayas, pero wala sa Luzon at sa Mindanao. Na para bang hindi kailangan ng mga taga Luzon at ng Mindanao at taga Mindanao ng twenty pesos per kilo na bigas. Kaya kailangan magkaisa, diretso natin iboto. Kung gusto natin ng pagbabago, kung gusto natin ituloy ang tunay na pagbabago, idiretso ang boto ng sampung senador. Ganyo, ganon din yan dito sa inyong syudad. Anong distrito nga ba tayo? Sino nga ba congressman natin? Ano? Sino nga ba ang congressman natin? Nasa tamang distrito ako. Katulad, katulad din yan dito sa syudad ng Maynila. Kung pumili na kayo ng mayor, Yorme Isko Moreno ang mayor ko, iboto nyo na lahat ng kasama niya diretso. Hindi pwede na kukuha kayo ng mayor dito, kandidato sa kabila, vice mayor, uh, isang konsehal, isang konsehal, dalawa dito, dalawa doon. Dahil magkakagulo lang ang syudad ninyo. Hindi makakagalaw ang mayor ninyo, hindi makakagalaw ang vice mayor ninyo dahil magbabangayan yan sila.
Sa politika. Kaya diretsuhin na natin ang lahat ng mga kandidato ni Mayor Isko Moreno Domagoso. Anong distrito nga ba tayo? Sino nga ba yung congressman dito? Alam nyo, kagabi, nandun ako sa kabilang distrito. Hindi ko alam anong number ng distrito na yon. Yung Chihuahua ba yun? Sino ang, ano yun? Ha? Chihuahua? Chihuahua? Kawawa. Kawawa siya kagabi. Hindi siya makasagot. Yan, kasi siya kandidato, ako hindi kandidato, hindi siya makabanat sa akin. Wala siyang mabanat sa akin. Pero sigurado, ay nako, tandaan nyo, pagkatapos ng eleksyon na ito, magpapatawag na naman yan dyan sila sa House of Representatives. Kaya meron pa silang isang isa't kalahating buwan, di ba? Oh. Papatawag na naman kami, papakulong na naman kami, papaiyakin na naman yung mga kasamahan ko. Sigurado na ako. Diba? Hindi ko na alam kung ano ba talaga ang plano ng administrasyon na ito para sa bayan dahil wala naman tayong nakikitang pagbabago. Ang lagi lang nilang ginagawa, hinahabol si Inday Sara. No? Gusto nila burahin si Inday Sara. Sinubukan nila, nag-investigate sila sa loob ng House of Representatives. Walang nangyari. Natigil lang nang hindi mo alam bakit natigil. Tapos sasabihin nila, hindi makasagot. Pumupunta kami. Kayo ang tumigil, tawag niyo ulit kami. Ipahiring kayo ulit. In-impeach nila si Inday Sara. Nandyan pa rin si Inday Sara. Ah, sabi nila, ah, nakawin na lang natin ang tatay ni Inday Sara. Kidnapin na lang natin. Pero nandito pa rin si Inday Sara. Kaya antay kayo. Marami pa yang darating. Ano nga ba distrito natin? Sino nga bang congressman dito?
Kagabi, doon sa distrito ni Kawawa, ano? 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 Kawawa? Ah, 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 Wawa. Nagmumura ako. Bakit? Kasi minura niya ako nang hindi niya ako kilala. At hindi man lang kahit isang beses kami nagkita sa buong buhay namin. Kaya minumura ko siya. Dito sa inyong, ano nga bang distrito? Ano? Ano? Sino nga bang ano natin? Congressman natin? Hmm. Yung ano, yung distrito ninyo ay nagdadasal ang inyong congressman. Kaya hindi po ako magmumura dito ngayon. Gagamitan ko po kayo ng pagdarasal. Unahin na po natin, seryoso ito, mamaya na yung ano. Unahin na po natin ang pagdarasal para sa kaluluwa ni Pope Francis. Dahil namatay po ang uh, ating Pope at kailangan natin na magdasal. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, we pray for the eternal repose of the soul of our beloved Pope Francis. May you grant him eternal rest beside you, O Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Di po ako magmumura. Dadasal po ako ngayong gabi. Alam nyo, dito sa atin sa Pilipinas, kapag nilabas mo ang dila mo, sa ibang kultura, ano yan, pagpapakita ng malakas ka, matapang ka. Pero dito sa atin, pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan? Ha? Ay, nako, mga bata, anong tawag niyan? Walang respeto. Anong, anong tawag niyan sa inyo? Bela, di ba? Dila yan pala. Dila. Di ba? Bakit? Ang mga bata ay gumagawa niyan eh. Bakit ginagawa yan ng bata? Di ba yung pang-aasar? At ano pa? Parang sinasabi ng bata, be, be sa'yo, nasa akin lahat, ikaw wala. Be, panalo ko, ikaw wala. Ganyan, sa kultura.
Nating mga Pilipino. Nasaan na ang aking props? Kagabi may apple ako, ngayong gabi. Nasaan na? No. Labas mo ang props ko. Ay, asa, anong distrito tayo? Ano, sino ang congressman natin? Ah, tama. Nasa tamang distrito ako, Joey Uy. Ah, six. Ah, six. District six, Siyudad ng Maynila, Congressman Joey Uy. Tama ko, no? Oh. Ano sinasabi niya sa inyo? Be! Naisahan ko kayo. Ako meron. Kayo wala. Ay, ano nga ba distrito ito? Sino nga ba congressman natin? Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Wala? Oh. Klaro yan, ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo. Sa inyo siya walang respeto. Be, ako nakaupo. Kayo nagugutom. Ay! Ano nga ba yung distrito ito? Sino ang congressman natin? Klarong-klaro na yan, ha? Congressman, huwag na huwag mo ilalabas yung dila mo. Pakita mo ngipin mo. Yan! Tingnan nyo? Nakasmile. May respeto sa tao. Smile. Balita ko, mabait daw yung kandidato ninyo dito. Papakita ng ngipin, nag-smile. Ano nga ba distrito natin? Sino nga ba congressman natin? Ah, okay. Ah, nasa sixth district ako ng siyudad ng Maynila. Ang congressman dito ay si Joey Uy. Tama? Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Muli po, palakpakan po.